Lineses!
Sumobra naman, sumobra naman ang uh, napakaganda po ng pagpapakilala sa akin kasi hindi pa ho bayad yan. Ah, una po sa lahat, ah, happy twenty-sixth anniversary sa inyo and ah, congratulations at sana ah, humaba pa at ah, maging matatag pa ang inyong samahan. Sabi nga ni S K Tricia kanina, walang ibang tutulong sa inyo kundi ang magkakapitbahay. Kaya po pag nawalan kayo ng gamit, yung kapitbahay nyo rin sigurado ang kukuha. Ngayong Mayo po ay uh, last term ko na po. At uh, kung ako po ay muling papalarin at ang aking mga kasama, ay patuloy po kami at sinisigurado ko sa inyo, uh, mas uh, hihigitan pa po namin yung mga huling termino ko po, ay mga naunang termino ko po, pagdating po pa sa pagsisilbi po sa inyo. Kaya po, kung ano man po yung uh, tiwala na ipinagkaloob niyo sa akin sa nakaraang termino, sana po ipagkaloob niyo rin po sa ating best vice, Attorney Aika Sanchez po, at sa mga kasama po namin konsehal. Kagaya po ng napaliwanag ni Vice kanina, hindi po naging madali para sa akin ang unang termino ko at sigurado naman po alam niyo lahat yun. At uh, lahat po ng uh, naisin ko, lagi pong may nakakontra. Dito pong ikalawang termino ko, binigyan niyo po ako ng best vice. Sana po sa ikatlong termino, huwag niyo na po akong pahirapan. Sana po, pag natapos ko po yung termino ko, eh nakangiti naman po ako na matatapos yung aking termino po dito sa bayan ng Bulacan. At uh, sana po, kagaya ng sinabi ni Vice kanina, ang wish ko po sana ay ten zero. Alam ko naman po na napaka-imposible ng ten zero. Totoo po yun. Dahil po may meron kayong kamag-anak, kaibigan, kumpare, kumare, ah, hindi ko po kayo pwedeng pilitin doon. Pero sa twenty twenty, yun na po sila iboto. Mas maganda. Pag tumakbo ho sila sa twenty twenty-eight, sa, uh, sa twenty thirty-one yun na ho sila iboto. Hindi po, uh, serious, uh, seriously speaking po, napaka, napakagaan po magtrabaho pagkasama niyo po lahat ang nasa konseho at ang best vice. Napakadali po. Siguro naman po, nakita ninyo ang pagbabago na ipinakita ko sa inyo Ipinangako ko sa inyo noong twenty nineteen at alam ko, naramdaman ninyo yun. Ang gusto ko lang po sana ay magtuloy-tuloy ito at makapag-iwan po ako sa inyo. At o, makapag-iwan po ako ng isang magandang halimbawa po sa mga susunod po na uupo po sa bayan ng Bulacan. Yun lamang po at, ah, mag-enjoy po kayo. Nung, ah, kailan po ba pumunta sa akin sila, ano, yung mga kapitbahay? Last, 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 last year, nagpunta kayo, di ba? Ah, tinanong ko siya, sabi ko, pasensya na, baka hindi ako makapunta kasi may nauna akong schedule. Sabi ko, sige, papadala na lang ako ang inyong anniversary. Sabi ko sa kanya, ah, bibigyan ko kayo ng, ah, sabihin, maayos. Ah, bibigyan ko kayo ng masarap na pagkain. Gusto ko mag-enjoy kayo. At, ah, bibigyan ko kayo ng magagaling na magpe-perform. At, ah, pag pinalad po kami lahat, taon-taon sasagutin ko yun. Yun lamang po at, ah, ang Team Vergel Aika po ay wala pong ibang inisip kundi mabigyan po kayo ng kaligayahan, isang tapat na panunungkulan po sa inyo lahat. Kung ano po yung para sa inyo, ay dapat po kayo ang makinabang, hindi po kami. Yun lamang po ang kaya kong ipagmalaki. Buhat po nung naupo ako, napakasarap pong magbigay. Sa totoo lamang po, kahit wala na pong natitira sa bulsa ko, napakasaya po ng pakiramdam ko. Yun lamang po at uh, maraming maraming salamat.
And now, working Mayor, Mayor Vergel C. Meneses.
Ayan! Sa munisipyo ang bayan ay naituwid, kasama si Best Vice Aika, sa tagumpay kayo ay naitawid. Palakpakan naman mga kapatid.
Yes, tama ka dyan, partner. At sa dakong ito, ayan, bigay po yan ng ating working mayor, Mayor Vergel Meneses. Jota, nandito po ba? Lani Navas! Para ibigay po ang ating down to two thousand pesos. At
Rational, iniimbitahan po namin kayo dito.
okay, dito po tayo sa gitna. Ayan.
Dito po sa gitna, maraming salamat po.
Kasama po ang presidente. Ayan, Pres. Ayan, tabi po kayo ni Miss Ronnie. Sa gitna po kayo, Miss Ronnie.
Ibig mo sabihin, nung binata pa siya, gwapo siya.
Yes.
Gwapo ka rin daw naman, ngayon binata ka na.
Ano pong interviewin si Pres? Ayan, Pres, balita ko, meron, meron po kayong uh, request na lechong baboy. Dahil may request kayo, makikita niyo na sa likod ang lechong baboy! Ate Ronnie Meneses.
Oh, congratulations po.
Teka lang, partner.
Aha.
Gusto niyo pa bang magparabol ang ating working mayor?
Wala bang palakpakan na may kasama si Kahon?
Na. <laughs> At ngayon naman po, tawagin na po natin si Melody Francisco! Andiyan po ba? Ni Oneng Santiago!
Oneng.
Nandiyan po?
Oh.
Yung De Los Reyes! Ayan.
Tuwan-tuwa si ma'am, oh. Ayan ang may bahay.
Ayan. Ako may umaalog.
Ha?
Charis. Charing lang.
<laughs> Hawakan mo kaya para di umalog. <laughs>
Okay, ma'am, dito po tayo. At ibibigay po yan ng ating uh, Ate Ronnie Meneses. Kasama pa din po ang ating Pangulo para sa photo op. Dito po. Congratulations and maraming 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 salamat.
Ayan po ang ating beauty queen kasama ng mga bituin na ngayon ay nag-win. Kaya naman, ano pang gagawin? Smile na po sa camera. Yeah.
Okay, partner! Nako, ayan. Maraming maraming salamat and congratulations! Wow, partner! Grabe ang ating working mayor. Ay, makata, ang sexy.
Oh my goodness.
Oh. eighty years old, ha?
eighty na ba yan, Ponsi? Wala sa itsura niya ang eighty, ha?
Ilan? Ilan lang?
Mukhang seventy-nine lang.
<laughs> Ang dami mo, yes!
Wow, congratulations po.
Congratulations!
eighty.
Kasama din po, ibibigay po ni Mister Ronnie Meneses ang tagpa five thousand pesos at kasama po sa photo op ang ating uh, napaka-pogi at masipag.
Congratulations po! Nako, isang palakpakan naman!
Nako, yours! Parang gusto
Po ang mananalo ng five thousand o lima ang mananalo ng ten thousand? Mabilis lang, okay na yan.
Peso! Makata, grabe.
Ilan, partner?
Ng anak ng ating working mayor Vergel Meneses para iabot later ang tagpapapilido ay De Los Reyes! Nasaan po ang apelido yung mga uh, De Los Reyes?
Si Marasi. Napakaswerte niyo po, ma'am.
Nasa naman po dito ang apelido ay Dionisio! Nag-iisa lang. Ayan, congratulations po. Tawagin na po natin Si Jennifer! Ayan, dahil dyan, tawagin na po natin si Lina Ramos!
Lina Ramos! Oh my! Yay! Tuwan-tuwa si nanay. Ayan.
Hindi naman po, kanina may gumagano na.
Kala.
<laughs> one, two, three, four, five, six, seven, nine, eight, eight pala.
Kanya. Diba?
O, dahil Mari ang pangalan mo, May
Mari.
Last
At maganda ka, Mari, dahil nagkapera ka ng Mari, ikaw ay mamaya ay may Mari ningil na sa'yo dyan.
<laughs> Ayan, last one. Sino po dito yung...
Oh! Nagdilang anghel ako!
Ako!
Yes! Ako'y nagdilang anghel!
Sabi, okay na.
Napalaking gastos ni Vergel!
Yan po ang sinasabi namin kanina. Madodoble talaga. Okay na po yun dahil siya po talaga yung nabunot. Opo.
Yay!
Mado! Naku! Ano yun, Makata?
Ako, Mayor, wala ho ba kayong relasyon dito kay nanay? Baka naman kayo eh, nang chichicks ng inyong constituents.
<laughs> Dahil po dyan, Mar- ah, Makata, magkakaroon muna po tayo ng photo op.
Si Mayor pa nakabunot.
May working Mayor Vergel at Best Vice Icon.
Yes!
Congratulations po sa inyo. Siya kaysa sa akin.